Mabuenas na araw, mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang pinakainaabangang Abantips at paalala para sa life na kay Bongga! May 11, 2023, Thursday, sa Year of the Rat, huwag mong iasa sa iba ang responsibilidad mo. Mas masarap kumita ng pera kung ito'y pinaghirapan mo. Peach at 10 ang swerte sa Year of the Rat. Sa Year of the Ox naman tayo, maging aware sa iyong nakakausap o nakakasama dahil scam at cheating ay activated ngayong araw. Green at 5 swerte sa chart. Tiger naman tayo, pagtapos ng lungkot. May blessing na kapalit yan. Tuloy-tuloy ang magandang career na nakalaan sa chart. Gray at 17 ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo, Travel Star activated, magiging maganda ang gising mo dahil may magandang balita matatanggap. May money star pagdating sa business. White at 8 swerte. Year of the Dragon naman tayo, may unhealthy start. Ingatan ang respiratory system. Dahil sa stress, maglalagas ang mga buhok mo. Brown at 19 ang swerte. Sa Year of the Snake, ikaw pinakaswerte today. May bagong sideline na work na pwedeng pagkakitaan. Hindi mo na kailangan magsabi sa kanya dahil siya ay kusang loob na tutulong sa iyo. Pagdating naman sa kailangan mo mag-focus, tapusin agad ang mga gawin. Love life naman tayo, magkakaroon ka ng hindi pagkakaunawaan sa isa't isa. Huwag puro pride ang pairalin. Hindi maganda yan. Blue at 9 ang swerte sa chart. Horse naman tayo, magandang kalusugan ang nakalaan sa'yo pagpatuloy ang magandang nakasanayan. Pink at 1. Sa Year of the Goat naman tayo, pagdating sa pera, Money Star activated, magkakaroon ng loyal at patuloy ang suporta ng mga bagong negosyo. Yellow at 13 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, Travel Star activated, may bagong proyekto na sa iyo na iyong hahamakin at hawakan. Ito ay magiging tagumpay kung ito ay magiging hands-on ka. Orange at 3 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, pagdating sa bahay, magpa-groundbreaking ritual bago ito patayuan. Siyempre, doon sa pinakamagaling, Master Hanz Cua. Pagdating naman sa taong naninira sa'yo, mas piliin ang tahimik na lang at huwag nang pumatol upang hindi lumala ang mga issue. May problem star din sa chart pagdating sa pera. Aqua at 12 ang swerte sa chart. Sa Year of the Dog naman tayo, money loss star ay posibleng maranasan. Huwag mo ibigay lahat sa iyong taong minamahal. Magtira ng pagmamahal sa sarili. Posible magkaroon ka ng hindi pagkakaunawaan sa isang kaibigan. Maroon at 15 ang swerte sa Year of the Dog. Sa Year of the Pig naman tayo, conflict day to day, hindi magiging madali ang araw na to. Magkakaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan mula sa isang katrabaho. Mas mainam na magsabi sa iyong mga magulang ang tunay na nararamdaman kesa isarili ito. Gold at 4 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po ito po yung mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte nyo sa buhay dahil nasa inyong palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte sa Abante.